Magandang umaga mga kaibigan at nagbabalik po niyo po lingkod, Dan Can Ride. At ang ganda ng umaga ngayon, medyo malamig, uh, malapit na ang Christmas. Yung panahon ngayon, no, na nararamdaman mo na na papalapit na talaga yung Christmas. Medyo malamig, medyo makulimlim. Iba yung vibes eh, no? Iba talaga. Para kang alive na alive, parang ganadong ganado, para kang masaya, no? Para kang may inaantay, no? Parang thirteenth month, fourteenth month, no? Di ba? <laughs> Ngayong umaga, parang feeling ko parang, uh, parang tamlay-tamlay ko. May sama yung pagkakatulog ko. Siguro dahil sa parang nag-acidic na naman, no? Parang umaatake siya simula nung uminom ako ng maraming kape kahapon. Parang di maganda yung sikmura ko. Ay nako! <laughs> Ano ba yan? <laughs> Dire-diretso, gulat ako. Ay nako, nakaka-stress. Medyo di agad kasi ako nakatulog din kagabi kasi may pinasok akong posisyon sa crypto. Ay ay ay. Uh, advice lang din, no. Uh, matagal na akong nagki-crypto. And then kung balak nyo pasukin ng crypto, ang payo lang eh, ang maging goal nyo ay yung pang long term, hindi yung pang short term, kasi pag short term, mas malaki ang risk. Diba? Mas mapapraning kayo, mas high blood din kayo. Kaya kung gusto nyo mas low risk, eh pang long term. At syempre yung katiwa-tiwalang crypto ang papasukin nyo. Yun lang. Ayan, oh. Ah, text text. Ganda ng bitara, no? Cute. Off-road four by four. Ayan na, ayan na. Naglalabasan na mga kamote. <laughs> Ayan na. <laughs> At nag-iisip-isip po kung papalitan ko to ng suspension kasi may mga nakikita ko mga suspension na mura. Uh, mga kilalang suspension naman dito sa Pilipinas. Eh, nagbabaka sakali ako na mas gaganda yung kanyang ride, no, yung kanyang yung play ng ano ng suspension nito. Kasi yun nga, alam naman natin lahat na ang A D B ay medyo Di kagandahan yung suspension niya, medyo hindi matag, medyo matagtag, kaya yun yung isa sa mga naisip ko na balak kong palitan dito sa motor na to. At saka syempre kailangan ko na rin magpalit ng bola kasi medyo matagal na rin yung naka-install na bola rito para mas maging smooth yung kanyang takbo. Ah, kaganinang umaga, binuksan ko yung YouTube ko and then chinek ko yung earnings ko. Ah, nagulat ako biglang nag-spike yung earnings. Eh, hindi naman nagbabago yung number of views ko sa mga videos ko. So nagtataka ako ba't ganun. Inisip ko, ano ba, pamasko ba sa akin ni YouTube yun o ano? O babawiin din niya sa akin after mga ilang araw. Uy, traffic. Ay, tayo makasingit. Singit ka na boy, para makadaan tayo. Dito, bilis. Uh, hirap. Pero yung pagmumotor eh maganda rin sa katawan, no? Kasi para kang na-exercise. Kasi after mong magmotor, pag uwi mo ng bahay, sakit ang katawan mo eh. Diba? Kaka-stretching, kaka-bending. Diba? Nakapagod din pagmumotor. Ang ganda na porma ni tatay, oh. Ah, cowboy. Nasa Makati na tayo mga kaibigan. Napakaganda talaga sa Makati. Mamaya maghanap tayo ng masarap na kainan. <laughs> Yung ano lang, yung budget friendly. Di tayo kumakain sa mamahalin, no ka ba? Doon tayo sa mura lang syempre, pero masarap. <laughs> Sa mga gusto magparehistro ngayon, no, wag na kayong magpa-fixer kasi napakabilis na lang ng proseso. Kasi kailan lang eh nagparehistro ko ng kotse, no? Ah, yung kotse inabot ng mga ano lang, four thousand. So di naman ganun katagal, mga isang oras mahigit lang, mga one hour and fifteen minutes lang, mabilis lang talaga. Kasi di ba marami naglalabas dyan ng mga no-show uh, registration. Baka mamaya eh di naman totoong registered, di ba? Bibigyan ka ng papel, Xerox lang o copy, pero baka mamaya, di ba, mapeke ka lang. Di ba? Mahirap na. Mas maganda yung ikaw na mismo yung maglalakad ng papel. So kagagaling ko lang doon sa aking pinuntahan kaganina. And then meron lang akong binili. And then eto, uh, paalis na ako. Pauwi na ako ng bahay. Ah, pakainit. Oh yeah. Ah, pakainit.